Tanong ni Idol Lolit Atienza, kung saan dapat ilagay ang mga hashtags. Sabi kasi ng isang babaeng content creator, sino ba ang may sabi sa inyo na gumamit ng hashtag sa Reels? Salamat po. Shoutout sa iyo, Idol. Salamat sa pagtatanong mo. Idol, kung sino man yung content creator na nagsabi niyan sa'yo, ipaalam mo sa kanya na marami kaming mga nagsasabi na makakatulong ang paggamit ng hashtags. At kahit ang mismong platform, isinasuggest sa atin na gumamit ng hashtag. Siguro, ang nagsabi sa'yo niyan, maaaring hindi interesado pag-aralan ang dapat gawin sa pag-upload. Nakakatulong ang hashtag sa ating mga nagagawang topic, sa ating mga post, sa ating personal na timeline, page o grupo. Nakakatulong ito sa mga viewer na makahanap ng mga post tungkol sa mga topic na interesado talaga sila. Ako, Idol, inilalagay ko ang hashtag kasama ng description o title sa aking content. Mahalaga na ang hashtag na gagamitin natin ay naaayon sa ginawa nating content. Kung tawagin natin ay general hashtag. Ito yung hashtag na related sa niche ng content mo. Example ko sa iyo itong video na napapanood mo ngayon. Inilagay kong hashtag ay tutorial para kapag may nag-search, maaaring isa sa makita nila ang aking video. Dahil yan ang niche ko. Makakatulong din, Idol, ang gumamit tayo ng specific hashtag. Ito naman, Idol, ay kung ano ba talaga ang nasa topic ng video natin. At higit sa lahat, Idol, huwag mo kalilimutan ang pansarili mo o personal mong hashtag sa paggawa mo ng content. Ito yung hashtag na nagpapakilala talaga sa'yo, name ng profile mo or page. Katulad nitong page ko, Idol, lagi mo itong makikita sa caption ko na hashtag usefulvlog. Para kapag nag-search ng useful vlog, Idol, halos karamihan sa content ko maaaring isuggest sa mga nagse-search. Ang ating mga content, Idol, ay parang nasa mall din or pamilihan. Pansinin mo sa mga mall, nakahiwalay ang bilihan ng damit sa bilihan ng pagkain. Maging ang mga cellphone, nakahiwalay din. Na kapag may hahanapin ka sa mga gusto mong bilhin, alam mo na agad ang lugar na dapat mong puntahan. Yan, Idol, ang isa sa napakalaking tulong ng hashtag. Maipapakita ang ating content sa mga grupo na nagse-search na kung ano talaga ang kanilang kailangan. Sana nakatulong sa iyo, Idol. Huwag mong kalimutang i-share para makatulong din tayo sa iba pa. Maraming salamat sa panonood.